Eh, ito lang DOTR, nakakapikon at saka itong PNP. Come on guys, huwag kayo matakot. Bakit? Ba't ganon?
Yeah.
Lasing pala siya, may patakaran tayo pagdating sa drunk driving, eh, siyempre, lasing siya, makakadisgrasya siya sa daan. Ayun na nga, buti walang nagdisgrasya kasi nag-counterflow siya. Dapat yon kinulong siya. At inimpound yung kanyang sakyan. Ang nangyari, iniscortan pa siya pauwi ng kanyang condominium sa BGC. Sa magkanong kadahilanan? Bakit gano'n na lamang yung itrato to? Maging yung pulis, hindi siya kayang arestuhin, untouchable siya. Nagsidatingan kayong lahat. Sabi mo, ang daming nagsidatingan. Mabuti pa palang MMDA nag-issue ng ticket. And I commend you, MMDA, for doing the right thing. Prove to me na hindi nyo binibaby-baby itong Christopher Lim de Vera. Suspindihin yung lisensya nito. I want his license suspended.
Yes, Mr. Chair.
Napansin po natin, pag ordinary person yung offender, mabilis silang mag-revoke ng license, Mr. Chair. Siguro po, maging patas tayo dito, Mr. Chair.
Thank you, Mr. Bosita. Yun nga kanina, nakita naman natin sa video, pag yung maliliit na tao, ang bilis na hulihin at tikitan, kikilan, pero pag mayaman, medyo binibaby-baby at yan na nga, isang example, itong si Christopher Lim de Vera na super VIP, hinatid pa. Sana yon nakakulong na para hindi na siya magpo-post ng danger sa ating mga kalsada. Define very precise para sa iyo.
Para ko
Nandiyan na, alam mo na na may violation yon. Lasing, nag-counterflow, at ginawa ng inyong tauhan sa halip na idiretso sa police station, diniretso sa condo. Stop na yung mga tinatawag niyong bullshit na sorry. Stop niyo na yung investigation, sinasabi niyo precise investigation. Stop that. Hindi naman tayo pinanganak kahapon. Huwag naman kami.
Basta, I'd like to express my support to Sen. Raffy, is also my partner here in the Senate, my good friend. I'd like to express my support and natutuwa naman po ako at na-actionan kaagad itong mga concerns ng ating mga kababayan, lalo na po sa traffic apprehension. Napakahalaga po lalo na sa ating mga commuters na patas lang sa mga biyahe nila. So I of course I commend Senator Raffy on his efforts and his bill. So thank you. Maraming salamat po.
Thank you, Senator Mark.
Huli ang isang SUV na nag-counterflow sa EDSA busway. Humarang tuloy ito sa isang pampasaherong bus. Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Basa.
Counterflow to, counterflow.
Sa viral video na ito, nakuha sa bahagi ng EDSA busway sa Guadalupe kahapon ng madaling araw, makikitang hindi makadiretso ang isang bus na biyaheng Monumento. Meron kasing SUV na sumalubong dito.
Doon saan ba siya galing? Bakit counterflow?
Sinubukan pang umabante ng SUV.
Palabasin mo na lang. Kasi kawawa naman.
Baka galawin ka yan.
Hindi malayo yan.
Baka may kargado yan eh.
Pero hindi ito pinagbigyan ng bus. Kaya walang nagawa ang driver ng SUV kundi umatras.
Kinwestiyon sa Senate hearing ngayong Martes, August 13, 2024, ni Senator Idol Raffy Tulfo ang umano'y special treatment na ginawa ng mga autoridad sa driver na nag-counterflow sa EDSA busway nitong Hulyo. Imbes kasi na dalhin sa presinto, inihatid pa raw ang driver sa condo nito at may escort pa. Natanong ni Senator Tulfo ang MMDA, PNP, LTFRB at ang DOTR kung ano na ang update sa insidente na ito. Napag-alaman na bukod tangi lamang ang MMDA ang nagbigay ng tiket sa nasabing motorista dahil sa violation nito. Napag-alaman na galing sa gimikan ng driver ng SUV at pauwi na ito sa condo unit niya sa BGC. Subalit dahil sa kalasingan ay nag-counterflow ito sa EDSA busway southbound. Imbis na arestuhin ay inihatid pa with escort sa condo unit nito sa BGC ang driver ng SUV.
Meron akong nasagap pala sa news lately. 2 weeks ago, andito yung MMDA, no? Merong nahuli na counterflow sa EDSA busway. Ang nangyari, sa halip na tikitan, itong nag-counterflow na sakay sa isang SUV, iniskortan papuntang BGC sa kanyang condo ng isang MMDA traffic enforcer. Meron ba tayong taga-MMDA dito? Anyari po, bakit po sa halip na nag-counterflow, tikitan, ang ginawa, iniskortan papunta pong condo niya? Sino ba yung Poncio Pilato sa SUV at sobrang super VIP treatment, hinatid pa? Naging escort patuloy kayo po, yung inyong traffic enforcer.
Yes, Mr. Chair. Good morning. I'm Attorney Victor Nunez of the Traffic Enforcement Group of MMDA. Totoo po yun, nung madaling araw ng July 28, may dumaan na private SUV sa Bus lane counterflow from Guadalupe going to, I think, Buendia. It was monitored by the MMDA Command Center. Nagpapunta po ang MMDA Metro Base ng enforcer. Actually, tatlong MMDA traffic enforcers. So, dun po sa command center ng MMDA, kompleto po doon, may PNP.
Sir, sandali, sir, I would like to acknowledge the presence of Senator Mark Villar.
Yes.
Proceed, sir.
Yes po. So, the three enforcers were dispatched from our command center. Naabutan po yung SUV at pinaatras ng mga MMDA. Actually po, yung bus carousel, alam naman natin it is within the exclusive jurisdiction of DOTR.
Sir, pwede paki-shortcut.
Yes po.
Sino po yung sakay ng SUV at bakit po siya inescortan pa pauwi ng kanyang condo?
Yes po. Ang nag-escort
Bakit po siya binigyan ng super VIP treatment?
po sa kanya hindi po MMDA.
Sino po yun?
From SAIC, DOTR. Ang nag-escort po sa kanya, dalawang Coast Guard and one personnel of SAIC under DOTR.
Aha.
MMDA were there to issue ticket citations because ang dapat po talagang naniniket sa exclusive bus carousel violation ay DOTR ang SAIC. It just so happened that wala akong paniket yung team leader noon. That's why ang MMDA po ang nag-issue ng ticket.
So, a ticket was issued.
A ticket was issued for illegal counterflow and ano pa ba? Reckless driving.
Okay.
Although may dumating din pong police because medyo maraming dumating na mga from different agencies enforcers. So the MMDA enforcer even Yes.
Teka muna, sir. Okay. Sino po yon yung sa SUV?
Si ano, alam po <laughs> ng DOTR.
Mr.
DOTR, I need the name of that person.
Chair, his name is Christopher Lim De Vera.
Christopher Lim de Vera. Ano po siya? Sino siya? Taga saan siya? Taga-gobyerno ba ito? Christopher Lim de Vera?
Mr. Chair, the investigation is ongoing. Itong si Mr. Christopher De Vera, nag-issue na po ng show cause order ang LTO dito po. When this incident happened, Mr. Chair, we were not there, but ang initial report was nakainom po.
So, lasing.
Opo, Mr. Chair.
So kung lasing siya, dapat inaresto siya. Dapat inimpound yung kanyang sasakyan. Bakit iniskortan pa siya po ng bahay? Naging baby pa tuloy siya ng DOTR.
Unfortunately, Mr. Chair, yung when the PNP was there, we were left We were left with
With the what?
Mr. De Vera po, yung driver, sir.
Ano po? Teka muna, sino ba to si De Vera? Anak ba to ni Herodes o pamangkin ni Poncio Pilato? Bakit gano'n na lamang yung itrato to? Maging yung pulis, hindi siya kayang arestuhin, untouchable siya, nagsidatingan kayong lahat, sabi mo, ang daming nagsidatingan. Mabuti pa palang MMDA, nag-issue ng ticket. And I commend you, MMDA, for doing the right thing. Na issuean siya ng ticket regardless kung sino man siya doon, kung sino man siya na Poncio Pilato. Eh, ito lang DOTR, nakakapikon at saka itong PNP. Come on guys, huwag kayo matakot. Bakit? Ba't ganon?
Yeah.
Lasing pala siya, may patakaran tayo pagdating sa drunk driving, eh, siyempre, lasing siya, makakadisgrasya siya sa daan. Ayun na nga, buti walang nagdisgrasya kasi nag-counterflow siya. Dapat yun, kinulong siya. At inimpound yung kanyang sakyan. Ang nangyari, iniscortan pa siya pauwi ng kanyang condominium sa BGC. Sa magkanong kadahilanan?
Mr. Chair, if I may, I was able to get the information po, i-relay ko po. I'll just continue from ASEC Tracker Lim. So, ang nangyari po, tama po, no, may dumating po mga kapulisan. And then eventually po, nung dumating na rin yung ibang from SAIC, from MMDA, so umalis po yung kapulisan, no? Ang actual po nangyari, so nag-back po, no, to go back to the nearest exit. Ang nangyari po, yung ginawa nung SAIC personnel po, no, yung kasama namin sa DOTR, when they were left with the situation, ang naging decision po nila was samahan doon sa tirahan. I think sa BGC po yung tirahan. Ang nasa mind nila when we investigated, kasi ongoing po yung investigation, no, was that para hindi makasakit or hindi kaya makadrive, sinamahan po, drinive hanggang BGC. So may ongoing po kaming investigation because ang kailangan po namin nila dapat ginawa is idala nila agad sa police, sa presinto po, which unfortunately nga po hindi nangyari nung nandun yung ating kapulisan.
Correct. Teka muna, so bakit pinalis yung pulis? Ba't kusang umalis yung pulis o pinalis yung mga pulis?
I'll be honest with you, ang pagkaalam po namin, kusa po silang umalis. Wala naman pong pinaalis.
Bakit kusang umalis yung mga pulis?
Siguro po, no, I will make a conclusion.
Do you have the name of those policemen?
Wala tayong name, ano?
There, we have no name yet, Mr. Chairman. That's why it's still, the investigation is ongoing po.
Okay. Okay, so kusang umalis yung pulis ba pumasok sa loob ng SUV, nagsara ng pinto, yung driver at saka yung mga pulis?
Not that we know of, Mr. Chair. That's why we're asking the CCTV.
May inabot ba doon sa mga pulis?
Ako, based on the CCTV footage po.
Kasi hindi naman siguro alis yung police for nothing. So kaya siguro, so hindi niyo nakuha yung pangalan. Siyempre, merong dispatch yan, di ba? Sino ang tumawag ng police?
Mr. Chair, Mr. Chair, if I may.
Yes, sir.
Yung police po, parang mobile siya na naka-standby near Guadalupe. We were able to get the name of the two policemen. We already endorsed it to DILG yesterday for their own investigation because lumapit naman po sila and yung dalawang police, ang tinanong lang sa enforcers namin kung may resistance ba yung driver or pumapalag ba yung driver, something like that.
Pero alam ng mga police na lasing yung driver.
The enforcers told them na, "Chief, mukhang nakainom po itong driver."
Lasing. Oh, so dapat yung police nag-take over na doon. Hindi na sa presinto para hindi siya makadisgrasya. In the first place, nag one way siya, counterflow siya, eh, doon pa lang, muntik-muntik na siya makadisgrasya. Buti na para siya. So dapat, sinamahan siya sa presinto, kinulong siya, inimpound yung kanyang sakyan. So doon may problema ating police. Anyway, meron kang pangalan po.
Yes, we already gave the names to DILG yesterday at the House of Representatives hearing at under investigation na rin po ng DILG yung dalawang police na nandun during that incident.
No. Okay. So, thank you, sir. DOTR, sino po sa tauhan ninyo ang sumama sa condo o naghatid sa BGC sa condo ni Christopher Lim de Vera? DOTR ba yun o yung ibang agency?
DOTR, Mr. Chair. Kasi po ang nangyari when umalis na po yung PNP and the MMDA, kaysa po ipabayaan po yung driver na nakainom na mag-drive at meron pang disgrasya mangyari, hinatid po sila.
Okay.
When we found out the following day na ito po yung ginawa, pinatawag ko po silang lahat and I asked, "Binayaran ba kayo? May pera ba kayong tinanggap?" Ang sinabi po nila is wala. Sabi ko, "May binigay ba na anything? Pagkain, whatever." Ang sagot nila, wala, Mr.
Okay.
Chair. So we cleared that up. But may mali lang po talaga on our side is that dapat sa police station po hinatid.
Correct. So, anong nangyari dun sa dalawa?
They are investigated po right now. They're being investigated, Mr. Chair, and we will submit the report to you, Mr.
Being investigated.
Chairman.
Eh, this was 2 weeks ago. So, continuous pang investigation.
Yes, para because they're interagency po, merong MMDA, may DILG po as well, Mr. Chair.
Kaya nga, pero sa part lang ng DOTR. So, dahil inamin mo, eh, tauhan ninyo yung naghatid sa kanya papuntang BGC sa kanyang condo. So, sabi niyo, your people are being investigated, those who are involved. So, for 2 weeks, you keep investigating hanggang ngayon wala pa ng resulta ng inyong investigasyon.
Meron na po, but we want to be very precise po on our investigation so that Opo, yes, Mr.
Very precise.
Chair.
Define very precise para sa iyo.
Para ko
Nandiyan na, alam mo na na may violation yon. Lasing, nag-counterflow, at ginawa ng inyong tauhan sa halip na idiretso sa police station, diniretso sa condo. Sinamahan. Ano pang klaseng investigation, ano pang klaseng ebidensya ang hinahanap niyo po? Baka kamag-anak mo to, Christopher Lim, Asik Lim.
<laughs> Mr.
Hindi mo kamag-anak?
Chairman, no, he's not related to us.
Hindi, okay. Hindi nga, sir. Hanggang ngayon, ini-investigate niyo pa rin itong tauhan ninyo na very obvious naman talagang may violation siya or meron siyang ginawang hindi tama at inamin mo rin. At hanggang ngayon, nag-imbestiga pa rin kayo dahil you want it to be very precise. Ano pa yung kailangan pa maging precise kayo bago nyo patawan ng sanction itong tauhan ninyo? Check nyo nga sa Google sino itong Christopher Lim de Vera. Would somebody check? Tingnan mo sa social media, who's this guy? Para pati yung DOTR natatakot na ata. Buti pa yung MMDA. May plate number tayo? LTO? Do we have the plate number of this guy? This guy is dangerous.
Good morning, Mr. Chair. Yes, Mr. Chair, we have the plate number of the vehicle.
And then, meron tayong pangalan niya, MMDA. Do we have his name?
Yes, sir. Kasi we got the name because yung MMDA enforcer ho yung naniket. So all the details were given to DOTR for them to issue show cause order. Yung LTO po yung nag ano na po no, ng show cause doon sa registered owner and the driver of the vehicle involved, Mr. Chair.
Okay, ano po yung show cause order ninyo? Mr. Greg Pua Jr., Executive Director ng LTO, sir.
Yes, Mr. Chair. Nung nalaman po namin na itong nag-trending siya, Mr. Chair, we immediately issued show cause order to the registered owner of the vehicle under the name of Wivina Lim de Vera.
Ano pangalan po yung owner ng vehicle?
Wivina Lim de Vera.
Female ito, si Wivina.
Yes.
Female. Yung driver is male?
Mother. Yes, Mr. Chair.
Male. Okay, why would you issue a show cause order to the owner of the vehicle when in fact Wivina was not the driver or was not in command of that vehicle at that time of the apprehension?
At the time of the issuance of the show cause, Mr. Chair, we don't have any information yet.
I thought You already have that information from the MMDA kasi the fact that the MMDA was able to issue a ticket to that driver, then dapat ang show cause order doon sa driver, hindi po doon sa owner ng vehicle kasi yung vehicle hindi naman nakabangga,
Yes, Mr. Chair.
hindi naka-aksidente.
But at that time, Mr. Chair, nakita namin nag-trending po yung video. We immediately issued show cause only to find out after that MMDA issued a OVR for the driver, Mr. Chair.
Okay, prove to me na hindi nyo binibaby-baby itong Christopher Lim de Vera, suspindihin yung lisensya nito. I want his license suspended.
Yes, Mr. Chair. Yes, Mr. Chair.
Very good. So, maasahan ko kailan masuspindi ang lisensya nito.
The case is already submitted for resolution, Mr. Chair, and we will immediately resolve it.
Thank you, Mr. Greg Pua Jr., Executive Director ng LTO, na nangako sa atin na masuspindi ng lisensya nitong si Christopher Lim de Vera.
Mr. Chair.
Asec Jose Lim, gusto ko yung mga tauhan mo maparusahan. Stop na yung mga tinatawag niyong bullshit na sorry. Stop niyo na yung investigation, sinasabi niyo precise investigation. Stop that. Hindi naman tayo pinanganak kahapon. Huwag naman kami.
Mr. Chair.
Suspindihin niyo po yung tauhan niyo. Can I expect from you to sanction this? Ilan po sila?
Yes, Mr. Chair.
Ilan po yung mga tao niyo na
Tatlo po yung naghatid po sa kanila, Mr.
so these three persons from DOTR, I want them sanctioned.
Chair.
Ano po yung possible sanction na pwede niyo pong maipataw?
We're looking, meron pong administrative sanction and we're looking also yung criminal liability po this.
Good. So sa administrative sanction, ano po ang nakikita niyo pwede ipataw sa taon to?
Besides suspension po, baka pwede po matanggal sila po, Mr. Chair.
Very good. That's music to our ears. Okay. So I would like you to give us an update maybe before the end of the month kung ano na talaga ang nangyari doon sa ating napag-usapan at kung na-implement po yun, I want a black and white, I should be furnished in black and white yung pong naging desisyon ninyo at yung pong pag-implement ng inyong desisyon.
Yes, Mr. Chair.
Thank you, thank you. Sino kanina ano?
Mr. Chair, if I may.
Congressman Bosita?
Thank you, Mr. Chair. Pwede po bang, di po ba sa LTO, Mr. Chair, napansin po natin, pag ordinary person yung offender, mabilis silang mag-revoke ng license, Mr. Chair? Siguro po, maging patas tayo dito, Mr. Chair.
Thank you, Mr. Bosita. Yun nga kanina, nakita naman natin sa video, pag yung maliliit na tao, ang bilis na hulihin at tikitan, kikilan, pero pag mayaman, medyo binibibi-baby at yan na nga, isang example, itong si Christopher Lim de Vera na super VIP, hinatid pa. Sana yon nakakulong na para hindi na siya magpo-post ng danger sa ating mga kalsada. Okay? Now, Senator Mark, meron kang gustong sabihin?
Basta, I'd like to express my support to Sen. Raffy, it's also my partner here in the Senate, my good friend. I'd like to express my support and natutuwa naman po ako at na-actionan kaagad itong mga concerns ng ating mga kababayan, lalo na po sa traffic apprehension. Napakahalaga po lalo na sa ating mga commuters na patas lang sa mga biyahe nila. So I of course I commend Senator Raffy on his efforts and his bill. So thank you. Maraming salamat po.
Thank you, Senator Mark.